Matagumpay na idinaos ang kauna-unahang midyear meetings ng Northern Luzon Philippine Union Mission. Doon, sa loob ng 2 araw ay nagpulong ang mga leader, administrator at director ng mga departamento at institusyong pinamamahalaan nito para magbahagi at pag-usapan ang mga bagay patungkol sa pagsulong ng mga gawain at paglilingkod sa buong teritoryo. Ang iba pang detalye, ibabalita ni Alpha Kris Alteros.
Sa temang Call to be Faithful, nagtipon ang mga leader mula sa iba't ibang missions, conferences at institutions ng Northern Luzon Philippine Union Mission para sa kanilang kauna-unahang midyear meetings ngayong Hunyo matapos ang kanilang pagkakatatag.
We gather to give praise and thanks to the Lord for the historic first official expanded executive committee meeting. It is a time for reflection, collaboration. Welcome to the Northern Luzon Philippine Union Mission Mid-Year Gathering.
Bawat dumalo ay may isang layunin: balikan ang nagdaang 6 na buwan, pag-usapan ang mga natutunan, at magplano para sa hinaharap. Ito ay bahagi ng pagsasanay ng NLPUM sa masinsinang pagsusuri, coordination at pananalangin, habang patuloy na tinutugunan ang panawagan ng Global Mission Church sa pamamagitan ng Harvest 2025. Higit pa sa mga ulat at plano, panalangin ang tunay na sentro ng pagpupulong. Sa isang makahulugang sandali, sabay-sabay lumuhod ang mga leader, isang paalala na ang tunay na pamumuno ay nagsisimula sa paanan ni Jesus. Ang panawagan sa mga leader, magpatuloy. Hindi lang basta sipag ang puhunan, kundi pananampalatayang galing sa banal na espiritu. Sa harap ng mga bagong hamon at oportunidad, hamon sa kanila ang mamuno ng may kababaang loob, matatag na paninindigan at pusong laging nakaangkla sa misyon.
Wholehearted support and with the active participation of the whole church, we do believe that nothing is impossible with God. And as a result of that, spiritually, all of us will experience growth.
Tulad ng mga nauna sa atin, mga leader na tapat sa gitna ng matitinding pagsubok, ang panawagan pa rin ngayon ay isa, maging tapat hanggang wakas.
Put your talents into the work, ask God for wisdom, and it will be given you. I wish you all the success that the Lord can give you in your ministry. And I pray that NLPUM will continue to soar to greater heights, and may the Lord richly bless you. This is my prayer.
Layunin maghatid ng balitang mayroong pag-asa, Alpha Kris Alteros nag-uulat para sa Hope Today, HCNP News.